Nagtatrabaho lang naman po tayo ng maayos. Ang problema po sa iba, pasensya na po.
Ito, mga kapatid, tungkol kay Mayor Vico. Ano? Ito, sali-salita ko lang, so baka lang may nais makapakinig, no? Si Mayor Vico, kumpara sa ibang mga politiko, he is relatively new. Baguhan kumpara sa iba. Bagamat meron naman ng mga karanasan. Kung di ako nagkakamali, naging konsehal, saka talaga nag-aral siya para maging pinuno ng isang bayan, isang city. Ngayon, dahil mabangong-mabango siya sa tao at saka talagang bilyonaryo yung nakabangga niya, sigurado yung bilyonaryong yon, malaking malaki ang koneksyon. Kasi sa Pilipinas, usapan dito, malawak na koneksyon sa politika, sa pagnenegosyo, at nangungusap talaga rito ang pera. Dahil itong si Vico Sotto ay no nonsense at saka talagang ginagawa niya yung trabaho niya. At nakikita ko mahusay na statesman din sapagkat nagpapaliwanag ng tama sa tao at he is bringing an emphasis on accountability. Kasi nga nakikita yung lahat ng pinagkakagastusan ng kanilang lungsod. Napakaganda. So na-threaten sino mang dating nakaupo o yung mga nag-aambisyon umupo, maging yung mga malalaking negosyante na masasagasaan. So, gagalaw at gagalaw ang galamay niya mga yan. At pag gumalaw yung galamay niya mga yan, mabigat. Black propaganda laban kay Vico. Kaso, kakasuhan yan para manahimik. At ang masakit nito, baka mag-suffer lang si Vico Sotto ng mabigat-bigat na fate na dinanas ng mga tao rito sa Pilipinas na sinubukang maging matino. Ngayon, it's either sa sobrang bigat ng tira ng demonyo at bibitawan siya ng free will ng mga tao, baka i-redirect siya ng Diyos pag dumating yung puntong yun na sige, maging senador ka na lang. O sige, maging ano ka na lang. Ayawan niya na yung politika dahil despite doing good, hindi siya sinusuportahan ng mga tao. Sakali lang na gumana ng matindi yung makinarya laban sa kanya. Kasi ang kalaban ng matino dito, demonyo eh. <laughs> Di ba? Naglilingkod sa tao eh. Tapos, di ba, gagawan mo ng kaso, sisiraan mo. So he will just suffer the same fate as those before him.
Let this be a lesson sana sa mga Pilipino na kapag matino yung leader mo, suportahan mo wholeheartedly. Wholeheartedly. Kasi nakasalalay dyan yung kinabukasan ng bayan. Kung tayo ay hindi tayo makikialam at lagi na lang tayong mag-iisip na pare-parehas lang naman yan mga namumuno, hayaan na natin mga demonyo yung mamuno sa ating bansa o sa ating bayan, sa ating lalawigan o sa ating distrito, ay talagang walang pag-asenso mangyayari. Pero pag nakatagpo ka na ng ganyan, hindi mo na dapat bitawan at talagang suportahan dapat ng bayan, regardless of kung ano mang basurang itapon sa pagmumukha ni Mayor Vico Sotto. Kasi God sent yan eh. And sa nakikita ko, he is doing his best. Diba? Kaso, kung yung free will ng mga tao ay madaling ma-sway ng mga bilyonaryong kayang mag-black propaganda at mag-imbento ng mga kaso laban sa kanya o taniman siya ng kung ano, walang mangyayari. This time, people should clamor for good governance. Kasi, ang nakasalalay dito yung isa lang bansa natin. So let us support. Kasi yung matinong politician can only do so much. Pag pinabayaan ng taong bayan yan, wala na. Ano pang power ang meron siya? Maghahari-harian na naman yung mga lalo siyang dudurugin at ang magsisuffer din sa long run, taong bayan. So yung taong bayan, malaking malaki ang partisipasyon. Hindi mo kailangan maging leader o maging influencer para makapag-participate ka rito sa bayan. Kailangan mo lang ay paniwalaan sa puso mo kung kanino mo ibibigay yung boto mo. At dapat ibigay mo dun sa talagang gagawa at gumagawa ng matino. At mahalaga po ito, magdasal. Magdasal sa kung sino mang iuupo kasi that is very, very important sa buhay ng mga tao. Kaso most of us, pag may tumatakbo, e-enjoy natin yung campaign period. It's either kung kanino tayo didikit tayo doon sa malakas, kung ano mang commerce o pagnenegosyo, o anumang trabaho, o anumang sweldo yung makuha natin, doon tayo. Sisipsipin mo yung tao, pag natalo, iiwanan mo. Ganun tayo eh, di ba? Rather than we truly support sana kung sino yung magdadala ng kabutihan at katinuan sa ating bayan.
Pero tayo lagi nating inuuna yung mahirap lang tayo, kanino ba ako makikinabang? Sino ba magbabayad sa akin? Sino bang ano? Pag tinanggihan ka, ayaw mo na sa kanya. Eh, samantalang ikaw yung kupal. Diba? Gusto mong maging part ng campaign ano niya, hindi ka sinali, gagalit ka. <laughs> Ganon kasi tayo. So, sa mga kababayan ko, sana naman ay ma-realize niyo yung sinasabi ko. God bless.